Hi everyone, welcome to Kairos Moments. And in this episode, I am excited to share another testimony with you. Kaya yung ating pag-uusapan po ay walang taong nagtiwala sa Diyos na nagkulang. So if you are watching this video, I'd like to tell you na hindi nagkataon, hindi aksidente, itong video ay para talaga sa'yo. Now, if you are worrying so much dahil iniisip natin na papaano na ang bukas, will I be able to send my children sa school? Kaya ko pa ba magpaaral ng mga anak? Kaya ko pa ba na matugunan ang pangangailangan ng aking pamilya? Or papaano ang future? What will happen sa aking kinabukasan, sa kinabukasan ng aking pamilya? And patuloy naman tayo na nagpe-pray. And you're asking the Lord, Lord, narinig mo ba, Lord, ang aking panalangin? Lord, andyan ka pa ba? Kasi minsan parang hindi natin nafe-feel, no, yung presence ni Lord. Pero yun pala, kahit hindi natin nafe-feel, kailanman hindi tayo iniwan ng Diyos. So last Saturday, I had a conversation with one of our friends, very close friend. And schedule po talaga namin yun last Saturday. And we were sharing testimonies. So, ilang percent ang testimonies, tapos ilang percent lang yung sa business, and of course, others. So, more on testimonies and the goodness of God, ang kabutihan ng Panginoon. So, I'm very inspired, and even before ako mag-take ng video na ito, I am trying to meditate everything na shinare niya sa akin. And sabi ko, Lord, grabe, nakaka-bless how you are providing and how you are speaking to your children. Lalo na pag minsan nafe-feel natin na parang ang layo ng Panginoon. O kaya, what will happen sa kinabukasan natin? We're thinking about that. We keep on worrying about everything. Anong kakainin? Ano ang susuotin? Saan kukuha ng panggastos? Saan kukuha ng pamasahe araw-araw ang mga anak na pinapaaral? Mabibigyan ba ng magandang kinabukasan ang mga mahal sa buhay? Mababago pa ba ang situation ng family? So, iba ang Diyos, no? Iba ang Diyos magmahal. Iba ang Diyos mag-comfort. Now, this is the testimony. I asked permission sa aking friend. Sabi ko, "Friend, I'm very inspired sa testimony mo that even ako, sobra ako na-touch." And habang nagda-drive ako, even ako nagda-drive pa uwi na, I keep on meditating yung sinabi ng Panginoon sa kanya. Ito yung nangyari because, anyway, ikwento ko na. Yung anak niya ay Monday ay magpapasokan na. And Wednesday, bago Monday of course, so ang anak niya, isa sa anak niya, keeps on asking, kailan ba ako, Mama, ipapa-enroll ni Papa? And nagwo-worry na pala yung anak niya na baka hindi siya ipa-enroll ng tatay niya. So ang sagot ng friend ko sa anak niya, and during that time may pinagdadaanan din siya, and she keeps on seeking the Lord, na parang ang layo ng Panginoon, and may worry din siya, andun ang faith pero may worry sa future, ano? So, andun ang pagmamahal sa Panginoon, andun ang pagtitiwala sa Panginoon, pero dahil nga tao lang tayo, minsan nagwo-worry tayo. So, ganun siya na sa pagtatanong ng anak niya, sinagot niya ang anak niya, sabi niya, sa tanong ng anak niya na, kailan ako ipapa-enroll ni Papa? Kasi baka hindi na siya maka-enroll, baka hindi na siya makapag-aral, kaya pala yung anak nila, panay ang tanong kung may nagbayad na sa mga kliyente. Ang direktang sagot niya sa anak niya ay ganito, bakit? Hindi ka ba nagtitiwala na magpo-provide si Papa mo, na magpo-provide kami? Na ipapa-enroll ka namin, na hindi ka namin papabayaan? With that very simple answer of her sa anak niya, siya rin pala, ang Panginoon mismo, galing sa bibig niya na sinabi niya, ay halos nangusap ang Panginoon sa kanya. It was like, according to her, that the Lord was telling her na, hindi ka ba nagtitiwala na ipoprovide kita? And according to our friend, bago pa humingi ang anak nila, sabi niya sa akin, kasi naman friend, even if wala pa sa amin may magbayad na client, syempre mag-aaral yung anak namin. Kahit ipangutang namin, ipapangutang namin yan, ma-enroll lang yan. So na-realize niya, kung siya na magulang, it was like the Lord telling her, kung ikaw na magulang dito sa lupa ng iyong mga anak, willing kang ipangutang, willing kang gumawa ng paraan para lang ma-provide ang pangangailangan ng iyong anak, para lang masustain ang mga needs ng iyong mahal sa buhay. Ang Diyos pa kaya natin na nasa langit? Ang Diyos pa kaya natin na tatay natin na nagmamahal sa atin?
Is He not more willing and more capable to provide us? Kung tayo nagmamahal ng sobra sa ating mga anak, sa mga taong malalapit sa ating puso, how much more pala ang pagmamahal ng tatay natin who is in heaven? So after daw nun, ng conversation, tumalikod siya sa anak niya and sobra siya na-touch sa Panginoon. Telling her na pwedeng hindi mo ako naririnig. Pero kung hindi mo natitiis ang anak mo, ako pa kaya na Diyos mo? Ako pa kaya na tatay mo? So same with our situation, brothers and sisters. If you are worrying right now, if tayo na nasa lupa na nagmamahal din sa ating pamilya, ay hindi natin natitiis na i-provide ang ating mga mahal sa buhay, how much more ang pagmamahal ng Diyos sa atin? Kaya ba tayo matiis ng Panginoon? Now, I'd like to share this verse with you. Matthew chapter 6, verse 28 to 34. And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, you of little faith? So do not worry, saying, "What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear?" For the pagans run out after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. So, sometimes we keep on worrying, lalo na pag mga mahal natin sa buhay ang pinag-uusapan, lalo na pag minsan feeling natin hindi natin narinig ang Panginoon, lalo na kapag may mga deadline tayo, may mga due date tayo na kailangan isettle, that we are worrying na, Lord, sa ngayon, Lord, na-survive namin, but how about tomorrow? Tomorrow, pwede namin, Lord, ma-survive, but how about next month? Next month, Lord, pwede namin ma-survive, but how about next year? And what will happen sa future ng aming mga mahal sa buhay? But can I encourage you? Bago ko ito i-take na video, ako mismo, sobra ako na-touch sa Panginoon. Kung ang mga damo binibihisan ng Panginoon, how much pala tayo na pinag-alayan ng buhay ng Diyos na sobrang pagmamahal sa atin. Kung ang mga Tao dito sa lupa, sobra magmahal. Papaano pa kaya ang may likha sa atin? Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and the one who knocks it will be opened. So ladies and gentlemen, knock persistently, seek persistently, ask persistently. Kung tayo, hindi natin natitiis ang mga mahal natin sa buhay, how much more ang Panginoon? Kaya ba tayo matiis ng ating Diyos na sobrang mapagmahal, na sobra-sobra kung magmahal? So again, those who seek the Lord will lack no good thing. Pwedeng hindi natin siya minsan maramdaman, pwedeng hindi natin minsan maunawaan kung ano ang ways ng Panginoon, pero sa lahat ng nagtitiwala sa Panginoon, hindi nabibigo at kailanman hindi nagkukulang ang Diyos na sobrang mapagmahal sa atin. So let us continue to give thanks to God even if minsan hindi natin nararamdaman, hindi natin nakikita, hindi talaga natin na-feel. So give thanks to God despite the situation, because surely at the end of the day, hindi tayo pababayaan ng Diyos na laging tapat sa ating buhay. So may we all live, lead, and love like Jesus. Thank you, and to God be all the glory.